Huwag kang umupo, bet na doon.
Kasabay natin dito yung motorsiklo. Ayan. Sa baba. Ayan.
Yan si Ron, nagpagiging kasama mo ng isang araw.
350 ang pamasahe ng motorsiklo dito sa Batil.
<laughs>
Tapos sa bangka ay 850. 800 po? Sa bangka? Ang pamasahe ng
Pagkapagwapo ko eh, kala sama sa vlog. Taka, di ako sama dyan.
Kano magkano sa'yo?
800, 850.
Sama na yun. Yung sa motor.
Tama.
800 baga o 850?
850. Yan. Ang pamasahe ng motor.
Motor? Ay, paano kung tricycle? Wala na, yun.
Sa Batangas na yun asakay. <laughs> Masyadong malaki na yun.
Hindi, pwede daw sir, baklasin lang.
Pwede rin ang tricycle. Baklasin pag tricycle.
Oo.
So, ayan, pasakay na po kita sa MB Emerson.
Emerson.
Emerson. Yung sinakyan natin pa parito ay Regulus.
Ulo, ulo lapan nyo, ulo.
Ulo, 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 ulo.
Sa kabila, hila ito, sa kabila. O, tao dyan, sa kabila dyan. At nang hila-hila dyan.
Yan, dyan kita masakay. Papunta po ng Gasan, Marinduque.
Akin na, dini, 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 dini. Eh, lubi.
Kasabay natin.
Eh, lubi.
Sibali yan, papunta yung Sibali. Sibali, tapos
Oh, ilag po muna. Ay,
ito yung ano, motor.
Ako na, Chief, baka kayo mga alay.
Si Kapitan yan, si Kapitan.
ako nagbigay walang bayad yan.
Si Kapitan, ito ang motor. Nakasabay natin dito sa Jason, paring Jason.
Si Jason.
And then si, eto, ikaw.
Si Philip.
Si Philip Salvador. <laughs> Mga lagsak o maraming lagsak sa atin, di ba? Ayan. Andiyan ka tamasakay. Andiyan yung motor sa likod natin. Kasabay natin yung motor. Oops! Hirap na sandali.
Nandiyan na.
Ligo ka ng ligo sa dagat ay!
Ulo.
Ulawin mo na ba to? Baka naman nakita mo.
Pinitawa pa.
Si Kapitan ito pala, oh.
Teka muna.
Kapitan. Parang Philip, lagyan.
Oo.
Sige po.
Kayo ha.
Isa lang po, isa lang, dadabig na.
Isa lang ha.
Doon ka na ba sa...
Saan ako?
Doon ka dumaan, oh.
Motor!
Hawaki mo na, hawaki.
May motor. Pare ko, akin na yan. Akin na muna at gabidyo ako. Yan, salamat pare ko. Yan, sasakay na. Pakita natin yung motor kung paano inasakay.
Tanggalin mo sa pagka-stand do.
Ayun o. Yung motor.
Hoy, motor! Tanggal sa pagka-stand!
Nakastand yung motor.
Ano, dito lang yan nasakay sa harap.
Tatanggalin mo sa pagka-stand yung motor.
Oo,
Kilo ay, kilo, kilo ay stand.
Ah, sa gilid.
pwede rin dito.
Wala nag-aawak din eh. Tali na lang doon, tali na lang.
Nanat ako.
Oo, Dadalhin niya sa kay Mark Logan.
Ako mag-awak. Oo. Sige.
<laughs> Okay.
Kuya, dali niya kay Mark Logan.
Hoy, pare, magmumotor.
Di, di, di. Ito pa ninyo.
Ayan oh. Ayun oh, nasakay na yung motor oh.
Dyan. Yan kahit yan, kahit yan.
Ayan oh.
Ipit ka dyan, ipit ka dyan.
Oo.
Ipit ka dyan.
Layo ito, hindi na eh.
Ini, paling!
Paling, paling. Paling.
Paling ang puwet!
Yun.
Gulong, gulong, gulong.
Paling. At talian yan.
Gulong, gulong, gulong. Abat yan, batas. Yung gulong!
Si Kapitan.
Yung gulong, gulong, gulong. Buhat, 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 buhat. Yan.
Oh, naisakay na ang motor.
Yan, akilo yun ay, para dumikit.
Diyan, galing yan dyan oh, sa Batil. Batil, Batel.
Ha?
Ano, Batil o Batel?
Alin?
Yan?
Batil.
Batil.
Batiya.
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 Oo.
Ayan, nandyan na yung motor.
Sa English ay bot.
Naisakay na. Batiya.
Batiya. Dito naman sa motor. Nakasakay na.
Sa English po'y butil.
Hotel. <laughs> Loko yun na yun. Si...
Oo. Luluko ko lang.
Naloko, ano mga loko-loko.
Bigyan naman na yung sandaan.
Yan.
Ay, yung wala kayo kupan dyan sandaan.
Kanino gang motor yan?
Ay, may nagatinda dyan, ano?
Kayo na motor, oh. Kayo na motor yan. Ah, doon yung nakasakay na kanina nakadilaw.
Wala rin ang
Pakita yung abs ko dyan para marami sumakay.
Oh, ayun, kita-kita na yung abs mo. Tabs.
Oh. Abay, kita-kita ang hubad mo. Oh. Kayong dalawa, oh.
Naka-live ka, tatay.
Hoy, yung abs, hindi abs.
Kayong tatlo.
Oh, yung abs, hindi man tabs.
Hindi tabs eh, si kuya. Ayan. Yun eh. Oh, huli. Manual ina hila pala, ano?
Hmm.
Grabe din ang sakripisyo.
Hindi naghihila-hila yung mga yan.
Hila-hila lang.
Oo, hila-hila.
Ay, ilan ang capacity niyan?
Naglalangoy yung mga yan.
Nagala na.
Eh, mga badyaw.
Duro na, duro ano.
Ayan, oh, binigyan mo na yung mga yan.
Hindi man sa akin yung motor na yan. Doon ay sa ano.
Kala ko sa iyo, ibigyan mo ang mga yan, oh.
<laughs> Pambili daw blade. <laughs> Eh, kain na yung taga nakadilaw. So yan ang sitwasyon ho dito sa ano.
Ah.
Sa
Ay, naku buhay. Nailing pa ng 20.
nahiling pa ng 20 ano.
Oh, tayo,
Ay puno. Hala, pakita natin dito. Ayan, ito naman ang asakyan natin papunta dito sa si Kapitan ang ating Kapitan. Sino ang kapitan natin ngayon?
Kasi bang 1,000 na limo, hindi ko nakapag-iwan ng pera kasi nga wala akong kanina.
Dito kita sa taas para makatulog kita mamaya. Dito kita nakapwesto oh. Tiga. Dito na kita. Para malamig-lamig dahil dito sa loob yan ay mainit. Ay, hindi dyan. Dito. Dito na ako sa taas. Malamig-lamig. Dito na kita. Apsya! Dito makatulog mamaya dito. Alright. So, Yan. Ito sumakay sa bangka. Yan. Salamat po. Ah, kanya na, kanya. Salamat po. Baka mahuyog. Yan. So, ito ang Pinamalayan Port. Ito, punta to ng Sibale. Falcon Dos. Kaya lang Sibale yung natatanaw doon. Okay. Uwi na kita ng Marinduque. God bless. See you mga kababayan. See you later, Marinduque. Bye-bye. Bye-bye po. Oh.